Tayo ng ano, ng mga manok na pinapakain. Sayang hindi nyo narinig. Binabatingtingan lang kasi yan sila guys. Binabatingtingan lang yung mga manok tapos yan, lumalapit na sila para kumain. Ayan, madami sila. Madami din kaming aso dito guys. Kaya ano, bahay ng hipag ko ito, bahay ng hipag ko. Yan, may mga tanim dyan na talong. Yan. Ayan, may mga sili, yung tangke. Ayun, yung talong sa taas, oh, na gulang, magulang na. Magulang na yung ano. Yung rambutan naman guys, oh, yun. Ang sarap batuhin ng rambutan. Ayan, oh. Tapos meron ditong ano, meron ditong sisiw. Ayan guys, oh, napakarami ng sisiw nila guys, oh. Ang dami ng sisiw, oh. Ilan yan ang sisiw na yan? Hulaan ninyo guys kung ilan yung sisiw na yan. Bilangin natin. Huwag kang malikot. Malikot ng nanay eh. 2, 4, 6. Nako, hindi siya mabibilang. Kalikot-likot ba naman ahoy? Sumakay kayo lahat dyan sa ano? Uno! Si Uno ba to? Si Dos? Andun si Dos, si Tres. Oh. Nandun to. Kamaingay! Maingay! Yan, ah. Yung nanay nila masyado matapang. 2, 4, 6, 2, 4, 2. Huwag ka malikot. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 19, 19. 19 piraso. Hey! Stop! 19 piraso yung mga sisiw guys. Tama na! Ayan oh, ang dami nila oh. 19, 19 ka. Ano, oh, nabilang ko guys ha. Nabilang ko yung mga sisiw din. Ang ingay namin dito. Ang ingay-ingay ng mga ito. Kunti na lang sila kasi nag ano na, nandun na sa kanilang pugad. Tapos guys, merong tanim yung aking bilas. Ayan oh. May mga sitaw na ano, hinog na. Yun din may malunggay sa likod. Ayun oh. Tapos yung papaya dito nabuhay na rin oh. Nagkabunga na. Ayan oh. May bunga na rin yung pagkalinggit-linggit na yan. Ayan, meron na naman kaming ano, malunggay doon. Tapos, ayan, pipino yan oh. Ang galing yun ng bilas ko magawa ng garden niya eh. Ito paminta. Yung garden niya. Ay, ito oh, pipino. Nabubuhay para samantalang ako hindi. Ayun guys, oh, madaming bunga yung kalamansi.
Ayan oh, kalamansi, madaming bunga. Tingnan niyo yung kawayan guys, oh, napakatayog na oh, 'di ba? Napakatayog na ng kawayan. Sobrang taas na ng kawayan. So, hindi natin alam kung ano pa itong ibang mga tanom ni Kuya dito eh. Ano, bunga pa yung talong. Kinuha ko yung dalawang talong kanina, hinalo ko sa munggo. Ang dami mga kahoy. Nandito kami sa ano, sa Lasang. Nasa Lasang mi ba? Anhi mo diri guys, sa nami sa Lasang. Kay tan-awa na o dagko kay mga kahoy diri ah, oh. Ano, dagko kay mga kawayan, tag-as na kayo mga kawayan, nangabali na lang na siya oh. Kinsa nay manguhag kawayan di ana oh. Tindaghan kawayan. Tapos dito aron sa balay sa baboy, wala na tao dito ah. Yan, ito naman yung aming bahay. Yan, marami pang rambutan. Mangunguha ako ng rambutan bukas. Bukas mangunguha ako ng rambutan. So, marami kang magagalaan dito guys kung gusto mo, gusto ninyo kuan lasang. Adri lasang diha to nakuha ang katong bitin nga dako kayong bitina oh. Diha mahadlok na kumusaka karon. Mahadlok na kumusaka, di na kumuanha di ana. Kay dako kayo itong nakuha nga bitin di ana bagi kuha. Pero oh, lami kay nasakon ba kay daghan kay bunga pa sa taas oh, sayang. Pero ugma katkato na ko na diha sa bubong ugma. Kato na to ugma diha guys kay para kuan. Para natay rambutan. Limpyo naman ni diri ah, guys oh. Pero mahadlok lang lagi ko mo anha kay daghan kay kanang kuan. Naman mi sa lasang oy. Nawa na mo balay na na mi sa lasang oh. Na oh, sa lasang. <laughs> Perting lasangan no. Ah, asa ra gud mo anang kung balaya gud mo nami sa lasang oh, daghan kay mga kahoy diri aba. Presko man po diri ala bugnaw. Ah. Tara among balay ay daghan kay nilabhan, daghan kayo kanang gipanghalay. Oh, di ba? Tara diri oh. Dito apo daghan po kay bunga ang rambutan oh. Di lagi makuha lagi kay pati taasa. Di man ko kabalo mo saka. Kay ma putol naman ang mga sanga og katkaton pa nako na. Ay, ma diri na lang tayo nguha na tayo sa daplin. Nang balay na ako hipag na ako kana balay po na sa akong hipag. Kanira po na ang balay. Diba, oh. Pagita na human. Pagita na human. Wa pagita na human si Coco ba yan oh. Si Coco ba na oh. Si Morong.
Ah, di ba? Lami ra man nga ani atong panginabuhi diri oh. Ay, nadagko dako na akong sampagita oh, ning katkat na siya dito sa taas. Tapos sa una ana siya nga anang mga kuan na dahon na di man na siya green kaayo, karon green na siya kaayo oh. Diha lang na ako nagibutang sa among balkon kay lami man paminaw og kanang naay mga ingon anang dahon nga kuan. Dahon nga green ba, murag presko sa paminaw. Wala. Tapos didto atong kuan, balay pod sa akong bayaw. Kanang naay sakyanan ana nga puti, balay pod na nila. Nara pod didto kami, didto ami manggawas, karsada na na siya. Tapos kaning balaya pod, kuan na siya, kanang balay na sa ig-agaw sa akong bana. Oh. Daghan lagi diri lagi balay lagi katong na didto sa taas nga balay nga dako. Sa ako ng ugangan. Pero wala na nagpuyo diha kay wala naman akong ugangan na naman sa Ginoo gikuha. Gikuha naman. Oo na mangga, daghan kay nagbunga sa una nga wala na po'y bunga ang mga mangga, hurot na pud. Balay na sa akong bay eh, hipag. Mga sakyan la diri, mga sakyan ng e-bike. Among sakyan na didto sa pikas. Nara dito sa isa, na nang isa dito pa sa likod. Isa ka garahe. Ayan guys, maraming salamat sa panonood at follow and share. Salamat, salamat. Tanawag ko na inyong mga rambutan guys, dad oh. Pero dito oo, daghan pa na sila kaayo. Ara oh. Lami kay manguha ba, kaya lang di naman ako maabot na naman na dito na sa taas. Layo naman na siya kaayo. Tanawa ra na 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 oh. Tapos mahinog na na siya kay na overripe na naman na siya. Dili na na siya lami kaunon kay kuan, muduga naman na siya. Para akong bana o nga akong gisugo ganiha nga manguha og kanang kuan. <laughs> Galingog-lingog lang, wa ko kuha og rambutan. Kay na tuloy. Ara oh. Sige na lang ko anig tan-aw. Kay di man ko kakaon <laughs> kay naaman sa taas. Ha, taas man kayo na unsaon nako na pagkuha na naibitin di ana. Ay na lang oy, di ba di bali nag di na ako kakaon kay di lang ko ma lambitinan anang bitin dira. Wala naman to siya kay namatay naman tong bitina to, pero oh, bala mo dai. Ay, tan-awon ninyo, patan-aw na ko sa inyo ha guys yung kanang kuan iguana. Kani mo kuan ni sa akong bayaw. Bilas kanang unsay pangalan ani?
Murag ka ng iyahang tanawa ninyo iguana, guys. Oh. Tanawa, nakita ninyo na iguana. No, lami kaya na iyang tulugan kay iyang kahoy na ang tulugan niya oh, lagpas na kayo na iyang kuan ikog. Ah, oh, lagpas na kayo na iyang ikog diha sa kuan ba. Lagpas na kayo iyang ikog diha sa kahoy nga iyang gi sandigan, higdaan. Matulog na na siya karon oh. Ganina kay unsa na iyang gibuhat, gikaykay man na niyag maayo, sige man niyag anaon diri anang kuan. Kay gusto niya mogawas. Dako na siya kayo, gamay pa na kayo sa una, guys. Karon parte na ng dakuan niya oh. Dara siya iyang pagkaon ka kangkong. Wala pa ba na siya natulog? Tulog na na siya unya. Ano? Awa na siya oh, kay hilom na na kayo siya ba? Wala na siya get saba-saba. Ay, namunga na ng paminta. O, daghan na kay bunga ang paminta, guys. Oh. Daghan na kay bunga ang paminta ni Kuya Ruben. Karon ra na ako nakita nga daghan na din na kay bunga ang paminta niya. Aray ko. Sub ko na to ni an kalub ay ka kuan be lasang diri ah. Ay, nara pa dai diri nga talong o, duha ka buok talong oh, guys oh. Mahinog na pud ni siya, magulang na pud ni, gulang na gani. Gulang na. An oh, daghan kay bunga ang kanang kuan ba o paminta oh. Ah, day, kita ninyo ng paminta, guys oh. Daghan kay bunga. Ay padre ang paminta namunga pagtarong. Dito sa bukid way tarong bunga ang paminta. Diri oh. Daghan na kay bunga pas mga talong ni Kuya Ruben. Ana, guys. Sige na guys, bye-bye na ko sa inyo ha. Salamat. Salamat sa panonood. Salamat kay sa paglantaw sa akong tanaw sa akong mga video, guys ha. Dako kay kong kalipay na inyo gitanaw akong video. Bye bye.